Since di mo pa pwede i-mention kung sino yung makakatrabaho mo sa Dreamscape, sino na lang ang gusto mong makatrabaho sa ABS-CBN?
Ah.
I-manifest na natin.
Sila na rin yun.
<laughs>
<laughs>
Ah, alam na niya.
Sino, sino?
Gusto ko makatrabaho si Joshua.
Yung mga kasama na rin niya.
Ah,
Joshua Garcia.
Gusto ko siyang makatrabaho.
Mm.
Gusto ko ring makatrabaho si ano.
sa babae.
Sino po? Sino?
<laughs> Wala, baka magalit yung Dreamscape, sinabi ko na.
Mm.
Basta gusto kong makatrabaho yung mga magagaling.
Basta sa Mm.
And kahit na hindi naman masyadong magaling, I can learn from him too.
Pero special mention mo si Joshua.
Oo nga, bakit muna special?
Oo nga, ba't si Joshua?
Ano Aquino?
Magaling daw siyang artista eh. And nagagalingan naman ako sa kanya.
Mm. Mm.
So I'd
Ah, totoo
Ah, napanood mo na siya?
like to work.
naman.
Di ba
Parang sabi nila he's the new John Lloyd.
Magaling naman siya talaga.
So I'd like to work with him, why not, diba?
Mm.
Gusto ko siyang makatrabaho.
Ay.
Magaling naman siya talaga.
Sa babae, Miss D.
Mapalakpak sa tenga ni ano.
Alam mo, kasama ko si Janine sa LVD pero hindi ko pa siya nakakatrabaho.
Ah, so si Janine din.
Ah, si Jen.
I'd like to work with her. Hindi ko pa rin nakakatrabaho si Ivana.
Mhm.
So, magaling daw siyang vlogger and artista. So, why not?
Jericho, nakatrabaho mo.
Hindi ko pa rin nakakatrabaho si ano, si, di ba may isang Barbie pa? Dalawang Barbie yun, di ba?
Barbie
Oo,
Imperial.
Imperial?
Oh, I haven't worked with
Forteza and Imperial.
Barbie Forteza.
her. Sino pa ba? Marami pa akong hindi nakakatrabaho sa Channel 2.
Si Kim Chiu, nakatrabaho mo.
Hindi pa rin. I'd love to work with her. Si Paolo, nakatrabaho ko na.
Ayan.
Sino pa ba? Cherry Pie, nakatrabaho ko na. Si Edo, nakatrabaho ko na.
Judy Ann.
Judy Ann, nakatrabaho ko na si Judy Ann. Si Maricel, nakatrabaho ko na. Sino pa ba sa Channel 2? Sige nga, name, name, name.
Kathryn.
Ann Curtis.
Yeah, Kathryn Bernardo.
Kathryn Bernardo? Parang hindi pa yata.
Daniel Padilla, mga
Ayun.
Why not?
ganun.
Oh yeah, Daniel.
Madami pa eh, kaya nga eh.
Gusto ko rin siya makatrabaho.
Ann Curtis.
Kaya si Ann.
Si Ann, ilang beses ko na nakatrabaho si Ann.
Ah, talaga?
Ilang beses na.
Mm.
Nag-movie pa kami. I did a soap with her, Hiram.
Saka naging
Piolo.
Si Piolo, nakatrabaho ko na si Piolo with Claudine. Nag-shooting pa kami sa Australia. But I don't mind working with him again. Sino pa ba?
Jericho.
Oo naman.
may
Nag-May December Affair kami, di ba, noon at ngayon.
Ah,
May
Ay, maganda yung Kim Chiu, Kathryn, yung mga ganong lineup.
Ang dami. Si Jericho.
Pero si Joshua talagang first na mention. Bongga. Okay.
Hindi, kasi sa mga kabataan, yun ang hindi ko pa nakakatrabaho. Eh, sabi nila, napaka lalim daw kung umarte. So, why not? Kasi I think napanood ko yung movie nila dati ni Julia.
Mm, mm.
Ah,
And I liked that movie so much. Ano, ang galing ng
yung sa
oo, ganda yun.
bata.
Bicol ba?
Napanood ko rin yung movie ni Kathryn at saka ni Daniel Padilla. And sabi ko, ang galing ng mga batang tong umarte ah. Actually, malalim si Daniel ah.
Hmm.
Umarte. And ganun din naman si Kathryn. Mahusay din siyang umarte.
So, anong role with Daniel?
Ha?
Anong role?
Kung makakatrabaho ko si Daniel?
Yeah.
Ah, Anak ko, nabulakbol.
<laughs>
Na dinidisiplina ko para maging tama yung buhay.
Oo.
Charot.
Maganda. Pwede naman, gano'n naman ang role character niya eh.
Parang ganon. Mother-daughter to. Yun ang focus, di ba? Tapos marami siyang leading lady. <laughs> Iba-iba.
Ang mahal? <laughs>
Kaya palagi ko siyang pinapagalitan kasi hindi ako makapili sa mga <laughs> ka-date niya.
Ayun.
Coco, nakatrabaho mo na?
Coco.
Coco
Martin.
Ay, hindi pa.
Martin.
Yeah, I'd love to work with him too.
Ay, mm.
Ang amazing sa kanya, siya na yung artista, siya pa yung director, siya pa yung producer.
Siya pang writer, siya pa lahat.
Yes, oo, siya lahat.
Paano 'pag kinuha kayo sa ano,
Siya pa ba yung writer?
Batang Quiapo.
Siya gumagawa ng ano.
sa Batang Quiapo, okey ka, Miss D?
Hindi ka pa po kinukuha sa Batang.
Okey ka dun kung sakali?
Hindi pa naman. Eh, pag kinuha niya ako, why not?
Pero kung sakaling offeran ka? O kasi 'pag nalaman minsan ni Coco na may interest ang artista,
Mm. 'Pag nabasa niya, 'pag nalaman niya na eh.
Oo, tsaka Dina
kino-consider niya yan, eh.
Oh, why not?
Bonnevie ka, no?
Nakatrabaho ko na si Julia dati, pero si Coco hindi pa.
Hmm.
Why not?
Oo.
Di ba? Napanood ko yung interview niya sa isang show. Nakakatuwa siyang bata. Parang I like his character. I mean, as a person ah. And basta nagagalingan ako sa kanya. Kasi ang napaka-ano niya, amazing. Producer, writer, director, lahat na, di ba? Parang paano mo na FPJ talaga. Kasi di ba si FPJ ganon?
Lahat, mm.
Siya na yung producer, siya pa yung writer, siya pa yung fight director, siya pa yung director.
Yes, the director.
Tapos napaka-grasyoso pa. I miss Tito FPJ. At saka si Tita Swanee na napakabait.
Mm.
Mahilig magdala ng pagkain.
Sharon, ilang beses na kayo ni Sharon,
Picture naman, picture.
Oo nga,
no?
Sharon, actually, nag-usap kami ni Sharon.
picture na. Sharon, eto muna, tuloy mo lang.
Oh. Ano yung nag-usap kayo ni Sharon?
Nag-usap kami ni Sharon nung wake ng husband ko.
Ano ba, nagkasama na sila?
Tapos sabi niya, "Dina, we should do something together again." Sabi ko, "Why not?"
Hmm.
Kasi wala na nga si Sheree. Sabi ko, "Why not, Shawie, gawa tayo ng something na tayong dalawa naman."
Iba pintig ng puso ko.
Yes.
Kasi pwede naman, alam mo yung story ni ano ngang movie yon?
Sana'y wala ng wakas. O, isa yon.
Sana'y wala ng wakas.
Meron pa.
Hindi, merong movie si Bette Midler and,
Beaches.
Pati ba pintig, hindi ba siya doon?
di ba merong movie si Bette Midler and,
Ah, gets ko.
Barbara Hershey.
Hindi.
oo, yung dalawa silang friend.
Beaches.
Sabi
Beaches nga.
Ano nung
ko,
Oh, beaches nga po.
ipalabas? Oo,
di ba, we
Beaches.
Beaches.
can do something like that.
Yeah.
Kami ni Sharon, why not, di ba?
Ang ganda nun. Siya si Bette Midler, ikaw si Barbara Hershey.
Oo. Why not? O yung mga nakikinig na producers, we know, you know that we're so available.
Ganda-ganda ng movie na yun.
Ayun.
And alam nyo na that I'm back.
Yes.
To back, to back, to back. <laughs>
Ayan.
Picture na.
Okay.
And since this is about family, Miss D, how would you describe Dina Bonnevie as a mother?
Ako, I'm a disciplinarian.
Mm.
And you'll see nga sa episode namin, sa second episode na I'm a disciplinarian, kaya ako nabash. <laughs> Kasi sabi nga namin, iba-iba ng style ng parenting ngayon, di ba?
Mm.
Minsan nga, nagiging parent yung iPad. Yan ang babysitter.
Mm.
Kaya yung mga bata ngayon, 2 years old pa lang, todo iPad ang kuha, phone, di ba?
Yes.
Maraming ways of parenting. Like, diniscuss nga namin, may authoritarian, merong disciplining with love, meron naman yung namamalo, ako yun.
Ah, parehong nakatikim yung dalawa.
Eh, kasi nga nung maliit ako, pinapaluhod ako sa munggo
Mm.
Ah.
na nakadipa. Eh di syempre, yun ang parenting na alam ko.
So, sino napanood mo sa munggo?
Secret, panoorin nyo.
<laughs> So, meron.
Hindi sobrang
<laughs>
Panoorin nyo. Oo. At saka,
Sino ka naman as a mother-in-law kay Tin at kay Mark? Anong klase ka?
ay, mabait akong mother-in-law.
Ah.
Hindi ako nangingialam. I don't make pakialam unless you ask for my opinion, you ask for my help. Pero I never ako nanghihimasok. Pag meron akong napuna, I will talk to my child.
Ah.
Kunyari sabihin ko, "Danica, I noticed this. Parang, I think you should talk to your son about this, or I think you should talk to your daughter about this." Or, "Oyo, parang napansin ko to, ganyan, ganyan, ganyan." Kakausapin ko yung anak ko.
Not the asawa.
And then, siya na yung magkakausap sa asawa niya. Pero pag halimbawa, sinabi niya sa asawa niya, tapos sinabi sa akin, "Ma, nabanggit sa akin ni Oyo na ganito daw, ganyan, ganyan, ganyan." Hindi ko i-deny. Eh, o Tin, kasi ganito eh, chu, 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 chu. Walang plastikan. Like si Tin, she would tell me point blank kung ano yung point niya. Di ako naman, sasabihin ko point blank, ito naman yung point ko, Tin, kasi tingnan mo from my point of view. Okay, ma-agree ako doon, pero ganito, ganyan. So we see one another's points. Pero I mean, we can agree, yes, but we can also disagree without hating each other. Kumbaga, yun yung opinion mo, yun ang opinion ko. Pareho tayong may tama. Pero hindi pa naman nangyayari na nag-disagree kami. Parang, kumbaga ito yung sa tingin kong parenting na ganyan-ganyan. Parang gusto ko munang i-try ito. And if it will work, di okay. Di ba? Kunyari, may question ako, bakit ganito? Parang, kasi nakita ko ganito, ganyan, ganyan. Hindi, kasi ma, ganito yan. Okay, pag in-explain naman sa akin, no? Pero hindi ako nangingialam. I'm a very supportive in-law. Like, si Mark noon, mahilig siya magluto. Sabi niya, "Mama, punta ako dyan, magluto tayo ng..." Nagluto kami one time ng tahong na cooked in white wine and butter na may maraming onions. Sabi ko nga, ang sweet naman ni Oyo, marunong siya magluto. So, nung one time naman sabi ni Tin, "Ma, turuan mo nga ako magluto ng mga favorite ni Oyo kasi naghahanap eh ng mga kinakain niya nung nakatira pa siya sa'yo."
Hmm.
O sige, Tin, ito yung recipe, ganito, ganyan, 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 ganyan. Isang beses ko lang naman sinabi sa kanya, tas nakuha niya na.
So, sa mga in-laws mo, wala ka pang nakasamaan ng loob?
Never.
Ah.
Wala pa.
Unlike sa iba kasi 'di ba ang connotation sa mga in-laws sa iba, Ano, kontrabida.
Na, siguro, no.
Di ba may Monster Inc.
Monster, ano? Monster.
Daw ang pelikula?
Never.
Never.
Ako, I think I'm so blessed na I was blessed with very kind in-laws. Napakasinop ni Tin sa bahay and that's me. Masyado akong nitpicky, yung ayoko ng makalat, ayoko ng madumi, ayoko ng baboy. Kailangan lahat nililigpit, sinisinop. So, wala akong ano sa kanya. And then gusto ko rin inaalagaan yung mga damit ng mga anak ko. Ganon din siya. She's very, very attentive to her children's needs. And kay Oyo, talagang maasikaso siya.
I saw a clip, parang si Danica ang makalat sa kwarto. Pinapagalitan. I saw sa YouTube, <laughs> parang pinapagalitan mo.
Oo, napag-uusapan ba uli yun?
Sa YouTube? Lumabas ba yun sa
<chuckles>
May nakita ako na si Oyo nga napakasinop,
YouTube?
Ayun, parang si Oyo yung masinop, si
malinis.
Ah, oo.
Oo, Danica ang makalat.
Danica.
Well, I'm sorry, Danica, but that's the truth. Makalat ka. <laughs> Makalat talaga siya.
Mm.
So, ayun. Eh, si Mark naman yung, "Ma, pagsabihan mo nga si Danica, ang kalat-kalat, ganyan."
So you're...
Danica, sinabihan ako ni Mark, ha, ganyan, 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 ganyan. Mag-ayos ka dyan, kung hindi, malilintikan ka sa akin. <laughs> Kakahiya. Yung lalaki pa nagsabi. Mark, ano yung sinasabi mo kay mami, ha? Nilinis ako. Tumigil ka dyan. <laughs> Kaya pag minsan si Mark masyado yung nagkakarga, Danica, ikaw yung nanay, kargahin mo yung anak mo. Ma, it's my resting time. It's his turn. <laughs> Iba na ang parenting ngayon. Dapat pati yung lalaki kinakarga yung baby, nagpapadede. Hindi lang kaming mga babae. Ah, okay. Pagpunta ko sa bahay naman ni Tin, nakita ko nagkakarga si Oyo, nagpapadede. Sabi ko, mali yata yung parenting ko. Bago na yata ngayon. Kasi noon, hindi uso na yung mga lalaki nagkakarga ng bata, nagpapadede, naglilinis ng tae ng baby.
Yes.
Nakita ko si Mark naglilinis ng tae, ganun din si Oyo. Ha? Old fashion yata ako. Eh, nung panahon namin, ako lang at ako.
Babae.
Diba? So, iba na kasi yung mga point of view ngayon ng mga kabataan. Iba na. Diba?
Tapos kanina, Miss D, tatawid ko na to, nabanggit mo nga yung parang part to for you to yung pick up the pieces, to move on. How are you now?
YouTubers.
House of
Sa House of D Official, sa July 11 na po ang aming premiere telecast. So every Friday at 5 o'clock, you will see the new episode every Friday at 5 o'clock. Bakit Friday? Kasi tapos ka na ng trabaho nun, may time ka na manood.
Oo, 5 p.m.
Ayan, oo.
pa.
5 p.m. So mag-subscribe na po kayo sa House of D Official.
Ilan na na-tape niyo, Miss D?
We